Good morning, good afternoon, good evening! For today's video ay naisipan nga naming pasyalan yung isang suspension bridge dito sa Vancouver. Parking here is only up to 4 hours. Kaya naman sa halip na lumiban kaagad sa bridge ay naisipan namin na dumaan dito sa napakatarik na hagdan pababa.
No, like, that's not how it works.
Higpit mo na.
May baon kami.
Ang plano nga ay magpipiknik kami sa ilog sa kabila ng bridge. Pero nakakasampung minuto pa lang kami ng paglalakad, eh mukhang mauubos na rin itong aming baon.
Lakas ng tubig. Meron ding trail sa baba, oh. Doon, oh. Hindi namin alam, guys, kung saan patungo itong tinatahak namin daan.
Ibang guys na yan, Mami.
Ha?
Ibang guys na yan.
<laughs> Ibang guys. Secret. We found the exit. <laughs> Umikot kami. So, where is the bridge? Oh my gosh. This way or this way?
At makalipas nga ang 20 minutes namin paglalakad ay naubos na namin ang aming baon. Napasarap kami ng kwentuhan at talaga namang nag-enjoy kami sa simoy ng hangin.
Malayo tayo sa bridge.
At nang makarating nga kami sa puntong ito, ay saka lang namin napagtanto na saan nga ba tayo pupunta. Buti na nga lang at may sign dahil talaga namang wala kaming mapagtatanungan. At dito nga sa kanan ang daan papunta sa suspension bridge. It feels like fall na nga sa part na to ng trail dahil sa mga nalaglag na dahon. And nandito na tayo sa base. Meron silang cafe dyan at saka washroom. And down is the Lynn Canyon Suspension Bridge. So yan, dami ng signs and more stairs. And eto na nga, medyo may pila. No, not pila. It's crowded. Maikli lang tong suspension bridge na to compare sa Capilano. Pero guys, still nerve-wracking.
At tumambay na nga yung mga tao dito sa gitna ng bridge. Ewan ko ba kung anong pinapanood nila sa baba. Kaya habang naglalakad ako dito, ay naku, talaga namang ninenervyos ako. Sana lang talaga ay sobrang tibay ng bridge na to. Sa dami ng tao, overload die. At nung malapit na ako dito sa dulo, ay naisipan ko ang sumilip na din. Ano bang meron sa baba? Naku, may mga macho palang nagpapasikat sa baba. Ayan, at may tatalon dyan. Meron siyang falls doon, tapos may cliff. Yun, o, diba? May free show.
That reminds me of Sucre.
At pagkatawid mo nga ng bridge sa right side ay papunta sa Twin Falls. Dito sa left ay papunta sa river. Pinili nga namin bumaba dito sa ilog at magbabad.
You want to?
Napakalinaw nga ng tubig kaya naman nagtanggal na kami ng mga sapatos at naghanap na kami ng pwesto. Sabi nga ni Ading ay gusto daw niyang lumangoy kaya naghanap kami ng malalim-lalim.
Hanap tayo ng uupuan.
Ganda ng tubig oh, super linaw.
Uy, malamig.
Hindi masyadong mainit kasi maraming puno sa gilid.
This one's nice.
Napansin ko nga tong dalawa at nakatungtong lang dito sa bato. Tinanong ko kung bakit hindi naliligo at sabi nga ay sobrang lamig daw ng tubig. Kaya naman nilubog ko na rin ang aking paa at nakaw, pagkalamig.
Nang, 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 nang.
Two.
Ah!
That was it. The first one was worse.
Are you okay?
Cut.
I just
What's it
At pagkatapos nga magtampisaw, ito nga't pabalik na kami. At dito nga sa may hagdan na to ay may napulot si Daddy ng barya. Nung una nga akala niya ay yung mga token na binibigay sa mga arcade. Yung pala ay pound.
Because, Daddy.
At kada isang barya nga ay may nakasulat na 1 pound.
Oh, papounding kita dyan. Going back to the bridge. Yeah.
You don't have to care.
Tama, may.
Oh, eh, with my heart condition, baka kung nagpanty ako.
And that's it for today's video. Thank you for watching. Bye!